Samantala, mga kongresista, umaasa na agad magpapasya ang Supreme Court sa petisyon laban sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Umaasa nga sina Representatives Joel Chua ng Manila third District at Terry Ridon ng Bicol Saro Party List na kaagad magpapasya ang kataas-taasang hukuman ukol sa inihaing petisyon laban sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Naniniwala si Congressman Chua na miyembro din ng House Prosecution Panel na makakatulong ang magiging desisyon ng Supreme Court para maresolba ang issue ukol sa one-year bar rule sa paghahain ng impeachment complaint laban kay V P Sara. Sabi naman ni Congressman Ridon na isang abogado, mainam kung magiging mabilis ang pasya ng High Tribunal pero hindi ito dapat makaapekto sa pagtupad ng Senado sa mandato nito sang-ayon sa konstitusyon. Kaugnay nito, iginiit ni Chua at Ridon na hindi dapat ginagamit na rason ang nakabinbing petisyon sa Supreme Court para i-delay ng Senate Impeachment Court ang paglilitis kay Vice President Duterte.
Para at least ma-resolve na itong issue sa one-year bar, bar rule para at least eh, matanggal na po sa isip at hindi na po magamit itong issue na to para maantala ang impeachment complaint.
Hopefully, within the soonest time, uh, ma-resolve din po ng Korte Suprema. But again, this should not serve as a reason for the Senate Impeachment Court to further delay proceedings and not act on their constitutional mandate, which is to try and decide uh, the impeachment case of Vice President uh, Sara Duterte in the soonest possible time.
Yan po sina Representatives Joel Chua at Terry Ridon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.